Hinihimok ng grupo ng mga magsasaka na bantayan ng gobyerno ang produksyon ng bigas ngayong may banta ng El Niño. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Bumagsak ang rice self-sufficiency o kakayahan ng lokal na produksyon ng Pilipinas para tugunan ang demand noong nakaraang taon. Sa tala ng Philippine Statistics Authority o P S A, umabot lang sa seventy-seven percent ang self-sufficiency nitong twenty twenty-two. Pinakamababa yan sa lampas dalawang dekada. Ayon sa Department of Agriculture, yan ang dahilan bakit sumipa ang importasyon. Apektado kasi ang local production natin dahil sa mahal na presyo ng petrolyo at fertilizer. Pero ngayon, iba na raw ang sitwasyon.
This year, we're expecting na bumangon na siya. Uh, dahil uh, una, lumaki na uli yung ating uh, area. Uh, pangalawa ay uh, malaki na rin ang binaba ng cost of inputs, uh, especially fertilizer.
Pagtitiyak din ng D A, sapat ang lokal na supply ng bigas hanggang March twenty twenty-four. Katunayan, sobra-sobra raw ang nakaimbak na supply hanggang sa Nobyembre. Posible na rin daw umakyat ulit sa eighty-five hanggang eighty-seven percent ang rice self-sufficiency natin ngayong taon. Sa kabila nito, sabi naman ng Federation of Free Farmers, dapat pa ring bantayan ang supply dahil sa banta ng El Niño. Tatamaan kasi nito ang lokal na produksyon. Sagot ng D A, may nakahanda na silang programa. Pero sana raw matuloy ang planong dagdag budget para sa irigasyon.
Malaking tulong ito sa paglaban namin sa El Niño. Uh, malaking, uh, malaki pa, more than a million hectares pa yung irrigable na hindi pa irrigated. And uh, yung pace ng level of irrigation ng N I A, it will take them several years para matapos.
Biglang bawi rin ang D A sa pahayag nilang posibleng magkulang ang supply ng baboy ngayong ber months. Pumapasok na ang mga in-order na imported supply. Pinapaspasan na rin nila ang pag-aproba sa bakuna kontra African Swine Fever o A S F. May apat na raw na applicants na nagsasagawa ng trials para sa A S F vaccine.
We want to do it fast, but we want to do it safe also. This is the balancing act, but we are streamlining the process to expedite trials, approvals, and their eventual use.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Inilunsad ng gobyerno ang programa na layong ibsan ang gutom ng mga mahihirap na Pilipino. Idineklara bilang flagship program ng Marcos Junior Administration ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program. Sa ilalim nito, bibigyan ng tulong pinansyal ang low-income households gamit ang Electronic Benefit Transfer Card. Ang card na ito ang gagamitin sa pagbili ng mga piling pagkain at produkto mula sa partner merchant stores. Bahagi ang proyekto ng eight-point socio-economic agenda ng gobyerno para masiguro ang food security and proper nutrition sa bansa. Inatasan ng Department of Social Welfare and Development na bumalangkas ng patakaran para sa proyekto.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.